Maaga ko nga ginising si Baby Fourth kasi pupunta kami ngayon sa Padre Pio sa Santo Tomas, Batangas. Mukhang inaantok pa nga si Baby Fourth. Ayan, umiiyak na siya kasi naiinip na siya sa service namin. Ang tagal daw. Sinuot ko nga pala itong elephant hat niya kasi bagay na bagay sa kanya to. Dumating na nga yung service namin. Kaya ayan, happy na si Baby Fourth, nakasakay na siya sa sasakyan. Habang nasa sasakyan naman kami, itong pinsan niya kinakantahan siya ng Jopay. Hanggang sa nakatulog na nga si Baby Fourth. Nahiya pa nga yung pinsan niya nung nakitang binibidyo ko siya. Andito na nga kami sa Padre Pio sa Batangas. 1 p.m. na nga nung dumating kami dito. Ang init nga, kaya nagmamadali na kami maglakad. Tapos yung mga kasama ko, hinahanap ko parang hindi sila naiinitan. Pumasok na nga kami at dumiretso dito sa may simbahan. Kaso 2 p.m. pa daw ang misa. Kaya dito muna kami umupo at nag-antay. Madami na nga din tao na nag-aantay dito para sa 2 p.m. Mass. Si Baby Fourth naman mukhang inaantok na, naiinip na din. Baby Fourth, mukhang tulala ka. Mukhang malalim ang iniisip mo ah. Mukhang antok na antok na talaga si Baby Fourth. Napagod siguro sa biyahe. Naglilikot na nga si Baby Fourth kasi naiinip na siya. Kaya ayan, umiiyak na siya. Lumabas muna kami ng simbahan para magpahangin. Dito nga muna kami pumwesto. Nilibang ko muna si Baby Fourth. Libang na libang nga siya sa mga nakikita niya naglalakad ng mga tao. Lingap nga ng lingap si Baby Fourth. Natutuwa siguro siya kasi ang dami niya nakikitang mga taong naglalakad. Antok ka na ba, Baby Fourth? Pumasok na nga uli kami ng simbahan. Umiiyak na naman si Baby. Pero ito nakatulog na rin siya. Mukhang napasarap na yung tulog ni Baby Fourth. Kasi himbing na himbing talaga yung tulog niya. Yung mga pamangkin ko naman at anak ko pumunta dyan sa taas. Tiningnan nila yung mga view. Ito nga, pupunta muna kami sa baba at magsisindi ng kandila.
Diyan pala nagsisindi ng mga kandila. Pumunta nga kami, kaso wala pala kaming dalang kandila. Need pala bumili doon sa tindahan. Nauna na nga nagsindi itong mga pamangkin ko. Pati yung anak kong lalaki. Bumili nga muna yung asawa ko ng kandila. Dalawang kandila yung binili ng asawa ko. Kulay green at kulay yellow. Yung kulay green daw ay para sa good health. Yung color yellow naman ay sa financial blessings. Sinindihan ko na nga yung mga kandila. At nagdasal na ako. Pinagdasal ko ang kalusugan ng aming pamilya, lalong-lalo na si Baby Fourth. At nagpasalamat din ako sa pag-iingat niya at paggabay niya sa amin sa araw-araw. At dalangin ko din na siya na bahala sa pangangailangan namin. Pauwi na nga kami nang biglang umulan. Buti na lang may dala kaming payong. Nagmamadali na nga kami maglakad kasi traffic daw. Magsuswimming pa kami sa Pansol. Sabi ko nga sa asawa ko habang naglalakad kami, dumaan muna kami sa nagtitinda ng mga pasalubong. Bumili nga kami dito ng mga pasalubong. Thank you for watching!